Missus, konting ere na lang, lalabas na anak mo.
An, nanaginip ka ba? Ba't may binanggit kang anak? Samantalang wala naman tayong anak.
Vic, panahon na siguro para malaman mo yung tinatago kong sekreto.
Hmm.
Nagtaksil kasi ako sa relasyon natin.
Ha? Diyos ko po.
Naanakan kasi ako habang nangangamuhan ako sa Maynila. Nagsisisi na ako, kaya nga ako nandito.
Ha? Nagawa mo sa akin yan? Habang tapat naman ako sa relasyon natin.
Patawad ulit. Sobrang gulo na yung isip ko.
Eh, ano pa ba yung magawa ko? Nangyari na yan. Wala na akong magawa kundi patawarin ka. Siya nga pala. Eh, nasaan na yung bata?
Pinaampon ko kasi sa amo ko para sana maitago ko yung nagawa kong pagkakamali. Hindi ko naman akalain na mapapatawad mo ko. Vic, luluwas ako pabalik sa Maynila para kunin ko yung anak ko. Madam, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Babawiin ko na yung anak ko. Hindi ko kaya mawalay sa anak ko.
Miss Ann, meron tayong kasulatan, di ba? Na magiging akin na yung anak mo. Pagkatapos mo itong iluwal, di ba? Ikaw pa mismo ang may kagustuhan nito para mailihi mo sa mister mo na nasa probinsya ang ginawa mong kataksilan.